Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin itong ating petsa ngayon pong April twenty-two, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo ating sumada ngayong April twenty-two. Ayan, sa April po tayo, ayan ay four. Ayan. twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin po ng dati. I-simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. zero plus four is four, two plus two is four, uh, two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. four plus four is eight. Uh, four plus six is ten. Ganun pa rin po sa bandang baba. eight plus ten is eighteen. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong eighteen. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yung sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Yung tatlong numero natin dito. Ayan, four, itong four plus four plus six is fourteen. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero o pangalawang numero natin. Meron tayong fourteen. At meron rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na rin po natin yung matayaan. fourteen eighteen o kaya naman po ay eighteen fourteen. Yan, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, fourteen at eighteen, ayan, isimplify muna natin bago isumada. Ayan, sa fourteen tayo, one plus four is five. At dito sa eighteen, one plus eight is nine. Yan ang ating isusumada, five at saka nine. At unahin natin isumada ang five, kukunin muna natin yung fourteen. Ayan, sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin dyan ang thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa five. At isunod natin ang nine. Dito sa nine, kunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin yung twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At pwede rin ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan ang sumada natin sa nine. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong April twenty-two. Ay meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan, sa mga numero natin yan, pili lang po tayo, rumble lang po natin sila kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang Uh, twenty-seven, twenty-seven at fourteen. Ayan. Then eighteen at thirty-two. And then nine and fourteen. Ayan. Ayan mga idol, yan po yung ating mga mga sample, mga kombinasyon natin nakuha dito sa ating sumada ngayon pong April twenty-two. Ayan, meron tayong twenty-seven fourteen, eighteen thirty-two at nine fourteen. Ayan, itong mga sample natin yan, kung nagustuhan nyo naman po sila, pwedeng pwede rin pong matayan itong mga to. Kaya naman kumuha dito sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero. Pili lang po tayo dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April twenty-two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.